Sa nakaraang kwento, si Ning Tian ay nagsabi ng good morning sa asawa niyang Empress. Kinamusta niya din ang naging pagtulog niya kagabi. Sinabi naman ng asawa niyang Empress na hindi siya makatulog ng maayos dahil wala daw sa tabi niya si Ning Tian dahil sa ganda ng kanyang nakikita. Sinabihan niya din ang kanyang asawang Empress na napakaganda at napaka-sexy niya daw talaga. Iniisip naman ni Ning Tian na sobrang swerte niya sa asawa niya dahil sa sobrang ganda at sexy na nito, love na love pa daw siya nito. Si Ning Tian ay sumusunod lamang sa asawa niyang Empress. Hanggang maisipan niyang itanong kung saan daw ba talaga sila pupunta ng asawa niya. Si Ning Tian ay biglang nagulat dahil sa kanyang nakita. Ito pala ay ang mga tagasunod niya na naghihintay para sa kanya. Ang mga tagasunod ni Ning Tian ay masayang masaya dahil sa matagumpay daw na pagpapagaling ng kanilang patriarka.
Ang mga tagasunod ni Ning Tian ay muling nagulat dahil sa kanyang pagbabalik. Kaya naman ang faith cultivation niya ay nag-improve ng hindi inaasahan. Pwede na rin siyang mangolekta ng mga faith energy mula sa mga taong nagugulat niya. Kapag napuno ang storage ng kanyang faith storage, maaari niya ito gawing isang napakalakas na pag-atake. Dahil sa bago niyang kakayahan napangiti na naman si Ning Tian. Ang Great Elder naman ay masayang masaya dahil sa tuluyan ng gumaling ang kanilang patriarka. Ang isa pang elder sa kanilang likod ay namamangha dahil sa pagtapos ni Ning Tian sa isang Immortal Emperor gamit lang ang isang atake lang. Ang Great Elder ay muling sinabi na wala talagang katulad ang dakilang patriarka nila. Ang Empress na may malalaking kokomelon ay dala ang mga sandata ng mga tinalo nila noong nakaraang laban. Ang lahat ng tatlong armas na dala ng Empress ay may grade na Immortal Weapon. Ang Empress na si Lu Wuking ay pinapapili ng sandata ang kanyang asawa na si Ning Tian. Iniisip ni Ning Tian na gusto niya maging sandata ang lahat ng dala ng Empress. Ngunit napagtanto niya din na hindi pa sapat ang kanyang lakas upang kontrolin ang tatlong sandata ng sabay-sabay. Ang pinili niya sa tatlong pagpipilian ay ang Red Sky na espada. Habang hawak niya ang kanyang espada, sinabi niyang gagamitin niya ito ng mabuti. Si Ning Tian naman ay nararamdaman na may napakalakas na aura sa kanyang espada. Si Ning Tian ay gumawa ng blood contract sa kanyang espada. Kinausap niya din ang espada at sinabi na mula ngayon kilalanin na siya ng espada niya bilang kanyang master. Mula sa isang gilid sinabi ng mga marites na sobrang lakas ng lumalabas na aura sa kanyang espada. Si Ning Tian ay gumamit ng isang trick upang makalikha ng isang dragon. Ang reaksyon ng espada ni Ning Tian ay sobrang lakas. Kaya naman sinasabi ng mga tao sa paligid na sobrang galing talaga ng kanilang dakilang patriarka. Ang aura sa espada ay paunti-unting humihina. Naramdaman din ni Ning Tian na naging isang ordinaryong spiritual weapon na lang ang kanyang sandata. Ang Empress naman ay sinabi na ang sandatang pinili ni Ning Tian ay tumutugma sa lakas ng gumagamit nito sa kanyang sandata. Tinanong naman ni Ning Tian ang kanyang asawa na kung lalakas ba siya, lalakas din daw ba ang kanyang espada.
Sinabi naman ng Empress na tama si Ning Tian. Sinabi din ng Empress na nakadepende kay Ning Tian ang paglakas ng kanyang espada. Masayang nagpasalamat naman si Ning Tian sa tulong ng kanyang asawang Empress. Iniisip niya din na maganda ang napili niyang sandata, balang araw daw ay mas lalakas pa daw ang kanyang sandata, at gagawin niya daw itong pinakamalakas na sandata sa immortal grade na weapon. Ang asawa niyang Empress ay may gusto daw itanong sa kanya. Tinanong naman ni Ning Tian kung ano naman ang itatanong ng kanyang asawa. Tinanong ng Empress kung nakuha niya ba ang Great Emperor Strike niya noong araw na kinalaban nila ang founder. Si Ning Tian ay nag-iisip ng malalim. Sinabi niya sa isipan niya na hindi niya pwede sabihin kahit kanino ang tungkol sa kanyang kapangyarihan. Kung mas kaunti daw ang nakakaalam, mas kaunti lang din daw ang madadamay kung sakaling may darating na panganib. Si Ning Tian ay sinabing ayaw niya magsinungaling sa Empress. Ngunit sa ngayon hindi pa daw niya handa sabihin sa Empress ang kanyang sekreto. Ang Empress naman ay sinabing naiintindihan daw si Ning Tian kung bakit hindi niya kaya sabihin sa kanya kung anuman ang tinatago niya. Sinabi din ng Empress na nasa tabi lang siya palagi ni Ning Tian. Si Ning Tian ay masaya naman nagpasalamat sa Empress na love na love siya. Sinabi din ni Ning Tian na balang araw sasabihin niya din ang lahat sa Empress. Ngunit hindi niya daw alam kung kailan ito mangyayari. Ilang sandali pa, may biglang dumating na babaeng disipolo at nag-report ito sa Empress. Sinabi nito na gusto daw makipagkita sa Empress ang santa na galing sa Yaochi. Ang Empress naman ay sinabing papuntahin nila ang kanilang bisita sa main hall. Ilang sandali pa nasa main hall na ang Empress at ang babaeng santa. Ang babaeng ito ay nagpakilala sa Empress at siya daw ay pinadala ng reyna ng kanluran. Ang babaeng may malalaking kokomelon ay sinabing pinadala daw siya upang hiramin sa Heavenly Demonic na sekta ang Heavenly Demonic na salamin sa Empress. Sinabi naman ng Empress na isang mahalagang kayamanan sa kanilang sekta ang Heavenly Demonic na salamin. Kaya naman tinanong ng Empress kung anong dahilan ng kanilang reyna para hiramin ito sa kanya. Ang babae na may malalaking kokomelon naman ay humingi ng pasensya sa Empress. Dahil hindi niya daw pwede sabihin ang kanilang dahilan sa Empress. Ngunit inutusan daw siya ng kanilang reyna na sabihin sa Empress na kapalit sa pagpapahiram ng Heavenly Demonic na salamin. Ang reyna daw ng Yaochi ay handa magbigay ng Yaochi Immortal Elixir sa Empress bilang bayad sa pagpapahiram ng Empress ng salamin sa kanilang reyna. Ang Empress naman ay naintriga dahil sa handa ang reyna ng Yaochi magbigay ng Yaochi Immortal Elixir sa kanya para sa kanilang Heavenly Demonic na salamin. Sinabi naman ng Empress na meron daw isang bulaklak ang matatagpuan sa banal na kalupaan ng Yaochi. Ang bawat isa daw sa mga bulaklak na ito ay tumutubo lamang sa loob ng 10 taon. Ito daw ay punong-puno ng napakaraming spiritual energy. Maari din daw makarating ang isang Immortal Emperor na narating na ang pinakamataas na ranggo ng Immortal Emperor sa pagiging isang demigod realm.
Yun daw ang dahilan kung bakit ito tinawag na Yaochi Immortal Elixir, sambit ng Empress. Ang babaeng may malalaking kokomelon ay tinanong ang Empress kung sumasangayon ba ito sa mga sinabi niya. Dahil kung papayag daw ang Empress sa alok, makakarating na daw ang Empress sa pagiging demigod. At hindi na din daw siya mahihirapan sa mga kumakalaban sa kanya. Ang Empress ay pumapayag daw ipahiram ang Heavenly Demonic na salamin. Ngunit may isang kondisyon daw ang Empress sa kanilang kasunduan. Agad naman tinanong ng babae kung ano ang kondisyon ng Empress. Ang usapan ng dalawang babae ay naputol. At nalipat ang eksena sa tahanan ng Empress. Si Ning Tian ay sinasabing gusto daw siya papuntahin ng Empress sa banal na kalupaan ng Yaochi. Gusto din daw ng Empress na gamitin ni Ning Tian ang elixir upang mas lumakas pa daw ang asawa niyang si Ning Tian. Kahit maliit lang daw ang tsansa na totoo ang alamat ng elixir, kailangan daw pumunta ni Ning Tian, sambit ng Empress. Alam daw ng Empress ang kasipagan na ginagawa ni Ning Tian para lumakas. Kaya naman gusto daw ng Empress na tulungan ang kanyang asawa na si Ning Tian. Meron din daw lugar sa Yaochi na pwedeng makapagpalakas si Ning Tian ng mas mabilis. Sabihin lang daw ni Ning Tian sa reyna na kailangan niya pumunta sa lugar na yon at sigurado daw ang Empress na papayag ang reyna ng kanluran sa request ng Empress para kay Ning Tian. Sa isipan ni Ning Tian na kung hindi daw dahil sa Empress siguro patay na daw siya noong nakaraang laban. Si Ning Tian ay iniisip na kailangan niya daw talaga lumakas para hindi na daw maulit sa dati ang kanyang katawan na bigla na lang bumabagsak. Si Ning Tian ay nagpasalamat din sa mga pagtulong ng Empress sa kanya. Ang Empress naman ay pasimple na kinikilig sa kanyang asawa. Si Ning Tian ay pabirong sinasabi na marami daw magagandang babae sa Yaochi at malalaki din daw ang kokomelon nila. Tinanong ni Ning Tian ang asawa niya kung hindi ba ito nag-aalala na baka kainin siya ng buhay ng mga babae doon. Sinabi naman ng Empress na kapag may nagtangka daw kumain kay Ning Tian sa lugar na yon, mananagot daw sa kanya ang babaeng yon at si Ning Tian. Dahil sa pagseselos ng Empress, sinabi ni Ning Tian na love na love na talaga siya ng kanyang asawa. Gamit ang mapang-akit na boses ng Empress, tinanong niya si Ning Tian kung magkukultivate na naman ba ito sa kalagitnaan ng gabi o sasamahan niya ang Empress. Si Ning Tian naman ay nagalak sa narinig at naging puso ang kanyang mga mata. Si Ning Tian ay hindi na nagsayang ng oras at pinuntahan agad ang para maumpisahan na nila. Ngunit pinigilan ng Empresa si Ning Tian. Sinabi ng Empress na napagod daw siya kanina dahil sa dami ng gawain kanina. At mamayang madaling araw na lang daw sila ay nakapasok na sa palasyo. Si Ning Tian ay nagtataka dahil meron daw palang okasyon sa lugar ng patriarka. Si Ning Tian ay iniisip na mukhang malakas ang reyna at iniisip niya din na mukhang ito ay isang immortal emperor. Si Ning Tian naman ay nagbigay galang sa reyna. Iniisip din ni Ning Tian na hindi niya akalain na bata pa at maganda ang kanilang reyna. Iniisip daw kanina ni Ning Tian na mukhang matandang babae na may kulubot ang mukha ang reyna nila sa lugar na ito. Ang reyna naman ay nagtanggal na ng face mask. Inakala niya daw noon na nababaliw na ang Empress para magpakasal sa katulad ni Ning Tian.
Ngunit hindi niya daw lubos akalain na napakagwapo daw ng asawa ng Empress. Si Ning Tian naman ay biglang bumilis ang tibok ng puso nang hindi niya alam ang dahilan. Ang system naman ay sinabi kay Ning Tian na may charming fox physique ang reyna. Kailangan daw gamitin ni Ning Tian ang kanyang godly physique upang hindi siya maapektuhan ng charming fox physique ng reyna. Si Ning Tian ay agad inactivate ang kanyang godly physique upang hindi siya mahulog sa gayuma ng reyna. Si Ning Tian ay kinakabahan at sinabihan ang kanyang sarili na mag-relax lang. Ang reyna ay namangha kay Ning Tian dahil nagawa nitong hindi maapektuhan sa kanyang charming fox physique. Sinabi din ng reyna na marami na siyang nakuhang lalaki noon, ngunit si Ning Tian lang daw ang hindi niya nagawang magayuma. Sinabi naman ni Ning Tian na hindi maganda ang pinapakita ng reyna sa kanya dahil sa pagsubok na gayumahin siya. Sinabi ni Ning Tian na andun siya para makipagpalitan ng pangangailangan. Sa isipan naman ni Ning Tian, sinasabi niyang hindi niya lolokohin ang napakaganda at napakasexy niyang asawa na Empress kahit kailan. Ang reyna naman ay agad humingi ng tawad dahil sa ginawa niyang kabastusan kay Ning Tian. Sinabi ni Ning Tian andito siya para sa kanilang pagpapalitan ng pangangailangan, kaya naman sabihin na daw ng reyna kung ano ang gusto nila paggamitan ng heavenly demonic na salamin. Ang reyna ay sinabi naman na sundan siya ni Ning Tian. Ang babae na nasa malapit sa ilog ay sinasabing kailangan na nila ang salamin sa lalong madaling panahon. Dumating na ang reyna sa tabi ng ilog at pinakilala si Ning Tian sa lahat. Siya daw ang patriarka ng Heavenly Demonic na sekta at andito daw siya para maging escort ng salamin. Si Ning Tian ay tinanong ang reyna kung ano ang nangyari sa kanilang ilog. Sinabi naman ng reyna na aksidente daw na nabalutan ng itim na aura ang ilog nila dahil daw sa pagkukultivate ng kanilang mga disipolo. Hindi daw nila magawang solusyonan ito ng sila lang. Kaya naman humingi na daw sila ng tulong sa Heavenly Demonic na sekta. Tinanong naman ni Ning Tian ang reyna kung wala daw ba talaga siyang magagawa sa kanilang problema. Ang reyna naman ay sinabing kahit isa siyang immortal emperor, wala siyang kakayahan para ayusin ang lahat ng bagay. Sa isipan naman ni Ning Tian, nararamdaman niya daw na may tinatago ang reyna sa kanya. Ngunit sinabi niya naman na kailangan niya lang tapusin ng mabilis ang misyon niya sa lugar upang makauwi din ng mabilis. Si Ning Tian ay inihanda na ang salamin. At tinanong ang reyna kung kailangan niya lang ba patamaan ang ilog. Sinabi naman ng reyna na tama si Ning Tian. Ngunit nagtataka daw ang reyna kung paano gagamitin ni Ning Tian ang kapangyarihan ng immortal weapon na salamin kung isa lamang siyang spiritual rank. Si Ning Tian ay tumalon na at sinabi na mukhang minamaliit ng reyna ang kanyang kakayahan. Si Ning Tian ay tumalon na at nakahanda ng umatake sa ilog. Ang reyna at ang kanyang mga elder ay nagulat dahil totoo daw pala na talagang may spiritual sea ang patriarka.
Ang isang elder naman ay sinabi na mula sa mga marites, nakapagbukas din daw si Ning Tian ng 199 na mga spiritual na ugat. Dahil nagulat niya ang mga nanunood sa kanya, nagkaroon siya ng reward na physical buff. Inatake na ni Ning Tian ang maitim na ilog. Si Ning Tian ay iniisip na mukhang nasa maitim na ilog nakatago ang mga sekreto sa kanya ng reyna. Ang maitim na aura sa ilog ay nararamdaman ni Ning Tian na lumalaban pabalik sa kanya. Ang kapangyarihan sa kanyang pag-atake ay mas nilakasan pa ni Ning Tian. Kaya naman ilang sandali lang nawala na ang maitim na aura sa ilog. Ang salamin ay tapos na gamitin ni Ning Tian, kaya naman binalik niya na ito sa kanyang palad. Dahil sa napasobra na naman si Ning Tian sa paggamit ng aura, natuyot ito at muling nanghina. Sinalo naman siya ng babaeng santa at tinanong kung ayos lang daw ba si Ning Tian. Sinabihan naman ng reyna ang elder niya na samahan niya ang patriarka para makarecover. Mamaya daw susunod din siya para magpasalamat sa patriarka. Ang reyna ay inutusan din ang kanyang mga elder at sinabihan na ipagkalat sa lahat na hindi na pwede pumunta ang lahat sa ilog. Ang leader at ang mga elder ay umalis na. Ngunit hindi nila napansin na meron pa din palang natitirang maitim na aura sa ilog. Si Ning Tian ay iniisip na kulang pa din ang kanyang lakas dahil muli na naman siyang nanghina matapos gumamit ng isang immortal rank na pag-atake. Ngunit siya ay masaya dahil mabilis lang daw siyang gumagaling at dahil daw ito sa kanyang God's record. Ang babaeng may malalaking kokomelo naman ay pumasok sa kwarto para e-check ang kalagayan ni Ning Tian. Tinanong niya kung maayos na ba ang kalagayan ng patriarka. Si Ning Tian naman ay sinabing ayos na siya at wala na siyang nararamdaman na kahit na ano. Si Yao Chi ay biglang lumapit kay Ning Tian at sinabing hindi siya makapaniwala sa sobrang bilis ng recovery ni Ning Tian. Nagulat niya ang babaeng santa, kaya naman nagkaroon na naman siya ng panibagong reward. Ang reyna naman ay pumasok na din sa kwarto. Agad naman nagpakita ng paggalang si Yao Chi sa reyna. Si Yao Chi ay biglang nagulat. At dahil ito sa ginawang paglapit ng reyna sa patriarka. Ang reyna ay inaakit na naman si Ning Tian. Sinabi pa ng reyna na manatili muna si Ning Tian sa lugar nila ng mga ilang araw pa. Tinanong din ng reyna kung ano ang gusto ni Ning Tian upang maibigay daw agad ito ng reyna.